Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH Hukumang Pantahanan Hukumang Pantahanan Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, naririnig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay, katulad ng usaping, kaso laban sa mga tinaguriang karen o mga pasaway, dito sa Hukumang Pantahanan! Opo kina mo? ay! Ayong ay, ay. ay, no, kina oh. oh. hey, hey. oh. ay oh. ay. uh. ano yun? Opo. Oh, oh, okay. Ay, oh. ano? Ay, ano? Ay, ayong kina kung ano? Opo. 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 Hindi naman po ito sa bakuna nyo. Eh ano pong kalapatan nyo para paalisin kami dito? Mahala no. ko sumasagot ka na hayop ka! Halika nga din eh! At ang kita! Hoy parang! Huwag mong sasaktan ng anak ko! Pagsabihan mo yung anak mo! Walang galang sa matanda! Ano bang klase yung pagpapalakay ginawa niyo na Julieta dyan Wala kang karapatan para questionin ang pagiging magulang namin. Tsaka, bakit mo inaaway ang mga bata? Ano kasalanan nila sa'yo? Oo oh, nga po. Naglalaro lang kami pa. Nitigoy oh, dito sa kasada. Tapos bigla kami nilusog niya, Aring Barang. Ano bang arte mujan dyan, Barang? Eh, malayo naman sa bahay mo naglalaro ang mga bata. Abay, kaingay kasi ng mga batang yan! Hindi ako makatulog! Nang tangaling tapat! Hoy, Barang! Hindi mo pag-aari itong kali natin. Ngayon, kung oh. ayaw mong maistorbo, sa pagtulog mo. umalis ka dito sa lugar namin. Aba, tong, uh At doon ka sa bundok manirahan. Total, asal hayop ka. Aba! Ay, ikaw itong hayop! Ah, wag mo akong pag-aambahan. Oh. Baka hindi ako makapagtimpi sa'yo. Makalimutan kong baliw ka. Palitig na ito. Kaya, tigoy. Sumama na kayo sa akin. Ito? Iwanan niyo ng bruhang yan. Ay, walang yakamin, doy! May araw ka din sa akin, buwisit ka! Buwisit ka rin! Buwisit! Georgie Ito na yung anak mo Oh Eh bakit parang malungkot si Tikoy Ano nangyari sa kanya? Napaaway? oh, Muntik na silang sakta ni Maya ni Tandang Barang Tikoy, totoo yan? Opo mama Muntik na po kami sakta ni Aling Barang Puti na lang po dumating si Tito Mindoy namuburo na talaga sa akin yan si Barang eh. Nung una, nakukuha ko pa siyang pagpasensyaan. Pero nakakairita na siya habang tumatagal ang panahon. Okay, oh, tama na. Huwag na nating patulan yung matanda. Alam mo naman natin na may sayad ang babaeng yun. Pero kahit na, kahit pa balu siya, na eh. Sumosobra na, na siya sa pagiging Karen. Karen? Oo. Oh, yun yung trending na term sa Amerika para sa mga katulad ni Barang mga papansin, troublemaker, at kung mas nakakala mo, pag-aari nilang mundo. Eh, hey, sa bagay, eh talagang nakakapuno na yung si Aling Barang. Mm -hmm. Alam mo ba, Mindoy, palagi kong ang pinagdadasal na sana'y lumipat na ng bahay at umalis na sa lugar natin para matahimik tayo lahat. Oo nga ako, ipinagdarasal ko na sana matigok ng matandang yon. Uy, grabe ka naman. Oh. Pwede na 'yung umalis na lang. Pag na 'yung pagdasalupan ng masama, ay eh sana dinggin ng Diyos ang ating panalangin. Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan! And now, the end is near, and so I face...

Eh, nai-storm mo ako! nakaka mo kayo! Imbis na makatulog ako, naririnig ko yung sinturado mo Sistiyang si Stillsie Opong! Ay, Ay hindi na namin problema kung hindi kayo makatulog. Eh, una sa lahat, tatlong bahay ang layo nyo mula sa amin. Pangalawa, nagbibidyo kami ng alas 12 na tanghali kayo ako na po yun kakagabi po eh hindi na namin yung kasalanan ay basta hindi ay, nyo yan He, hindi ka na, <laughs> namin susundin aling ba? barang Øi, <laughs> huh? oh, tayo? o sige lang Huh? Okay, I'm going to go to the house. Ay going to go to the house. I'm going to go to the house. Demokraten, Dahil wala kaming nilalabag na patas. Ay nako, pwede ba kumalis na kay Rito? Ina-istorba mo kasi yan, namin eh. Nag-iibot <tik lawsuit> ja, ako matandang yan kasi siya lang ang hindi imbitado. Hey, eh, paano hindi imbitado yan eh? Palagi yan nagmamaldita. At nagbibitabit ako. Hey, hindi ko kailangan na imbitasyon nyo, hey! lalo na kayo lang. Mga sunog bagay. Hey, Ay, mga wala po. Hey! Umalis na nga kayo. Uh -huh. Bago pa namin kayo ipapalagay. Ano ba? Hey! Sama-sama kayo, mga buwisik! Oh, yeah! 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 Joji, nakita ko na yung truck ng basura sa kabilang kanto. Itapon nyo na yung mga basura doon sa bakanting lote. Para kapag dumating na yung mga basurero, wala na tayong problema. O, sige, Ampong. Sige. O, oh, sige. Mindoy! Oh. Tapo mo na yung mga basura natin dyan sa loob. para na yung basurero. Sandali! Ayusin ko ito mga basura natin. Hoy, Opong! Oh, Hoy! Nakita eh, kita lang tapo ng basura sa mga lote! Oh. Kunin mo yung basura mo doon! Huwag kang dugyot! Eh, pati ba naman yung pinoproblema pa? Eh, malayo naman yung bakanting lote sa bahay mo, ah. Abay, kahit na! Talaw na talaw ko sa bintana ko yung mga basura niyan! Dume! At saka kaya maraming langaw sa paligid dahil wala kayong disiplina! Honey, ano? barang! Pwede ba? Huwag kang gagawa ng iskandalo dito! makukuha din naman ng mga basurero yan. At saka, alam mo namang maliit lang iskinita namin. Hindi magkakasya yung malaking truck ng basura. Oo nga naman. saka may permiso na rin kay Kapitan doon sa bakanting lote. Uh, doon namin iniipon yung mga basura para sabay-sabay na makolekta ng mga basurero. Eh, kahit na may permiso pa ni Kapitan, ang problema kasi sa inyo ha, nagtatapon pa rin kayo ng basura kahit hindi araw ng koleksyon ng basura. Alam mo, Aling Barang, ikaw lang ang bukod tangi reklam sa lugar natin Rako! No. Kung no. ayaw mo sa amin O no, sa ugali namin Malaya ka lumipot Ang ibang bahay A Hindi yung ganyang kapat Ikaw may dinadami nabisitan mo! Ah, oh, bakit naman sa bahay ko? Eh, di ko nga yung mga alis, magtiis ka! Di naman ikaw ang reyna ng lugar natin, ah! At pwede ba, ha? Tigilan mo yung pagbibida-bida mo dyan! Oh, pag napuno kami sa ina... Ah, mm. oh, bakit, bakit? Ah, oh, ano anong gagawin mo? Ay, ay magsasama oh. kami na reklamo laban sa iyo. ano? Kung pwede, ha? Ipipetition ka na rin namin palayasin dito sa lugar. Oh, na ay, nako! Bro, ha? Hindi nyo magagawa yan sa akin. Wala kayong karapatan! Umalis ka na sa harap, eh, Baka hindi na kami makapagtimpi sa'yo, eh. Ano? <laughs> nako, E ako ano, ako, ano, pagkatagay ano. na kita dyan eh! Ah! Hindi mo ako matatakot o apa! Eh ganun ha! Nahabol mo talaga ako pwes! Eto kita ko! Ah! Tatagayin hindi? ko yung matapil mong dila! Ay! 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 Ah! Ah! Si Opong! Pinagpapataan ako pa na <laughs> Sige! Takbo! Ah! Ang ka babalik dito! <laughs> hindi ko sasayakin ang kalihan ko para lang sa isang tulad mong matandang balew! Ah! <laughs> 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 Tama lang yung ginawa mo, ompong. Eh, nakakapigon na kasi matandang yun. Uy, bahala siya sa buhay niya. Kung magsumbong man siya kay kapitan, hindi naman siya papansin yun eh. Eh, sana yung umalis na nga yung barang na yan. Siya lang naman ang nag-iisang karen na salot dito sa lugar natin. Balikan natin ang dulang hukumang pantahanan! Joji, oh. alam mo ba yung si Barang? O bakit? Inatake na naman ang kabaliwan kanina. Ha? O eh, ano naman ang reklamo ng babaeng yun? Ayun, inaway niya si Aling Tinay. Oh. Marami kasing tambay doon sa tapat ng saris-saris store niya. Eto namang si Barang, biglang lumusob may dalang panaksak at pilit na pinapaalis ang mga tambay. Eh, nagalis si Aling Tinay kasi kumikitang sa niya sa mga tambay sa labas. Ayun, nagambahan sila na sasaksakin ng isa't isa. Nako, eh, grabe na talaga yung si Aling Barang Oo. Gumawa na tayo ng paraan. Para umalis na siya dito sa lugar ang natin. Ano tanong, paano naman natin siya mapapaalis? Ayun nga lang, yun lang. Omo! Oh, Hmm, Tikoy. Tikoy, bakit? Momo! Oh, bakit oh. Takot takot ka. Ano nangyari? Naglalaro po kasi kami kanina sa kali ng mga kaibigan ko. Oh. Biglang lumabas si Aling Barang habang may hawak na itak. Ano? Oh. Ah, daw po niya kami kapag hindi kami tubigil sa paglalaro. Naku, no, eh, walang yata talaga matandang yan. Oo. Eh, paano na lang kung niya ang isa sa mga bata? Ay, Mindoy, sobra oh. na to. Sobra na. Kailangan ng tumigil si Barang sa mga kamariban niya! Ah, kapitan, bakit? Bakit yung pinatawag? At bakit nandito yung mga taong yan? Pinatawag kita alimbaram para sabihin sa'yo na nagre mo ngayon ng mga kapitbahay mo. Tama tama. Dahil daw, Sama-sama mong gali! At ah, kayo ba talaga may gana mag sa akin? ano ko sa na Marami na kaming natatanggap na reklamo laban sa inyo, Aling Barang! Ang pinakahuli nga ay yung pananakot mo! Natatagayin yung mga batang naglalaro sa tapat ng bahay mo! Sa ah, Sandali! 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 kap, kapitan. Pwede ba namin kasuhan niyo ng child abuse dahil sa ginawa na pananakot sa anak ko at doon sa iba pang mga bata dito? Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Pwede niyo siyang kasuhan ng child abuse. Aba, ah. hindi ko naman intention na magtangkaan yung buhay ng mga bata. Na? Ah? Tinakot ko lang naman sila kasi nga ang iingay nila at naiistorbo ako. Yun nga, oh. yun nga tinakot mo yung anak ko kaya ayaw nang lumabas ng bahay at okay. saka hindi lang yun ang reklamo namin sa barang ha katunayan nagpa-signature campaign ako sa mga kapitbahay natin at lahat kami pinipetisyon Tama. na umalis ka na sa lugar namin ay nako oh, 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 oh. hindi pa din Yeah. Walang bata sa Pilipinas na nagsasaad na pwede niyo ako paalisin dito. Oh, eh, paano'y okay. nakakaperwisyo ka na sa buong komunidad natin? Ano. Eh, di pa ba sapat na dahilan yun para palayasin ka namin dito? Oo, uh -huh. Kailangan talaga uh -huh. paalis ka na rito eh. Ha? Nakakaperwisyo ano? ka na. Halim ba lang? Wala ba kayong ibang malilipatan? <laughs> ha? Oo nga. Sumagot kayo. Halim ba lang? Halim lang? Eh. Ay, basta! Hindi ako alis dito! Ha? Huh? Kung meron man dapat umalis, kayo yon Kasi mga squatter kayo! Ay! Ay hindi bro, rin kami titigay langkat lang lang kay lang. lang. hindi ka umalis sa lugar namin. Uh, lumayas ka dito! Oh. Lumayas ka na! Uh, uh, nari ni Gubay, nari marang! Lumayas ka, lumayas Lahat kami dito sinisigaw na no, lumayas ka na sa lugar namin! Basta! Oh. Hindi ako alis! mga kaibigan, narito si Attorney Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping kaso laban sa mga tinaguriang Karen o Pasaway. Wala pong specific na batas na nagbabawal o nagpaparusa sa mga tinatawag na Karen o yung tawag sa mga katulad ni Aling Barang na papansin, troublemaker at kung umasta, akala may pag-aari nila ang mundo. Magkagayon man, kung ang isang Karen po ay gumawa ng hakbang na itinuturing na krimen sa ilalim ng Revised Penal Code o anumang Special Penal Law, maari po itong kasuhan at usigin ayon sa mga probisyon ng nalabag na batas. Para po sa labis-labis na pangaasar, pang iinis o panunokso, may krimen pong tinatawag na unjust fixation sa ilalim ng Article 287 ng Revised Penal Code, itinuturing po itong isang uri ng light coercion. Sa binanggit kong probisyon ng batas, may parusang pagkakulong ng hanggang 30 araw o multa na hanggang 40,000 piso ang sino mang mapatunayang guilty o nagkasala ng pang-aasar. Kung ginawa ang pang-aasar gamit ng social media, mas mataas po ang parusa dito na aabot sa pagkakulong ng hanggang 6 na buwan. Samantala, ang pagbabanta sa buhay ng iba ay paglabag na rin po sa Article 282 ng Revised Penal Code. Tinatawag po itong grave threats. Ayon po sa batas, ang sino man na magbabanta sa buhay, karangalan o ari-arian ng iba o ng kanyang pamilya at ang ibinabantang ito ay katumbas ng isang krimen ay pinarurusahan ng aresto mayor, katumbas ay isang buwan hanggang anim na buwan na pagkakulong at fine o multa na hanggang isang daang libong piso. Gayunman, kung ang pababanta ay may kaakibat pang paghingi ng pera o may kondisyon, may ibinibigay pong ibang parusa ang batas, one degree lower sa krimen na ibinabanta kung may nakuhang pera o nasunod ang kondisyon, at 2 degrees lower naman kung walang nakuhang pera. Kaya naman, going back to our case, ang mga linyang umalis ka dito kundi papatayin kita ay maituturing na grave threats at maaring ipagsampa ng sakdal. Separate case po po ang grave threats in relation to child abuse na may mas matas na itinatakdang parusa sa ilalim ng Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Ang pangalaga at proteksyon po sa mga kabataan ay may espesyal na probisyon sa ilalim ng saligang batas. Sa Article 15, Section 3, Paragraph 2, inaatasan po ang Estado na ipagtanggol ang mga karapatan ng mga bata sa pamamagitan po ng pagbigay ng wastong pangangalaga at nutrisyon at pagbibigay ng espesyal na proteksyon mula sa lahat ng uri ng kapabayaan, pangaabuso, kalupitan, pagsasamantala at iba pang mga kondisyon na maaaring makapinsala sa kanilang paglaki at development. Maging sa Article 36 ng UN Convention on the Rights of the Child, binabanggit din po that children must be protected from all forms of activities that can harm their development. Kaya naman going back to the story of Aling Barang, aba, ay maari din po siyang maharap sa kasong grave threats in relation to RA 7610. At sakaling mapatunay ang nagkasala, maari pong maparusahan siya ng prisyon mayor in its minimum period, katumbas ng pagkakulong ng 8 years and 1 day hanggang 12 years. Kaya paalala po sa ating lahat, bagaman at stressful ang ating pang-araw-araw na buhay, manatili po tayong mahinahon at mapagpasensya para hindi madisgrasya. Also, Matuto po tayo makisalamuha at makipagkapwa, lalo na sa mga kapitbahay, para bawa stress at mabuhay nang matiwasay. At yan pong hukumang pagtahanan natin ngayong umaga. Ako pa ang panyara ng bayan, attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Kumpanyaras, Mondays, Tuesdays, Thursdays, and Fridays, 6.30 hanggang 7.30 ng gabi, dito lang po sa DZRH, DZRH News Television, at iba't ibang social media platforms ng DZRH. Happy weekend po sa inyong lahat. Maraming salamat ato ni Rina Seco sa pagbibigay ng karagdagang kalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap Susan Robles Rosana Villegas Geraldine De La Cruz Phil Cruz Maynard Landicho Jr at Bobby Cruz. Naglapat ng tunog, Jerry Mutia. Sa musika ni Bubuy Salonga. Supervisyong teknikal ni Bong Muyar at Eric Lucero. Creative Consultant Bobby Cruz. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga. At sa direksyon ng inyong lingkod, Lionel Benjamin. Hukumang Pantahanan! Pantahanan!